Mm. Sarap.
Ah. Uwi ko, nag-aani akong kaligi. Kaya ako, ah, pre, ano, pag uwi natin, may dara akong piyat, ganang piyat.
Ngayon? Ah, gano'n?
Cagayan.
Oh, tikim, tikim. Libre tikim.
Mm.
Hindi na inihaw kasi ano eh.
Hindi, yan, okay. May dati nag nagdala din ako dito ng ganyan ng tenga. Mm. Lumambot naman. Inasinan mo ba?
Oo, kasi na
Hmm. Nanalo kayo nun? Mabait kayo.
Hindi natin ng ulo eh. Mamaya.
Parang kulang sa... Sino? Ah. Ayun, kung Wednesday tayo, Wednesday. Pumunta ka. Burger. Kaya ito nagbigay ka.
Tikim-tikim mo. Yan.
Kulang ano, siya lang. Ilagay mo as ano, ilagay mo asin lang.
Hindi, ano, lagyan mo ng betchin, bro. Konti.
Wag ba, betchin asin, okay na yun.
Ayan, magsikar. Oh. Eh, ano pa man yan sa ano, gigisa.
Sino ba yung mga nagbubuhat na kailangan pa nila na electric fan? Wala tuloy electric fan dito sa kusina.
Ewan ko.
Nandun na lahat ng electric pan sa taas.
Dalawa na?
Tatlo na ata.
Bakit?
Para sa inyo. Ay, sa traffic light. Traffic light?
Happy birthday!
Ay, birthday ba?
Siyempre, happy birthday!
Happy birthday!
Birthday mo pala, Mau?
Oo. Oh, may hangover pa.
Birthday mo pala, Mau?
Kita mo, may hangover. Oh. Nag-inom yan eh. Birthday niya eh.
Ay, paano? Mamaya mag-hangover naman sa kayo.
Ito.
Wala, wala nang inom-inom.
Hindi na siya mo pa, no?
Mama ko lang eh.
Hindi eh.
Wala, matapang.
Eh, okay lang yun.
Eh, doon na natin ayusin.
Nabili ko kayo dyan.
Sa sisig na
Ah.
Total, kailangan natin ng panel.
mismo.
Okay. Mas maganda yung may bakante
Kaya mo dalawa na. Para kung sino yung papasok sa main main gate.
Sabagay, yan. Lulutong pa yun.
Oo, di ba? Okay na yan.
Pinadadali talaga buhay. Ano natin pag may ganito. Pinadadali kasi iiyawin pa sana niya eh.
Ah, oo, ano na yan. Okay na yan.
<laughs>
Sabi ko maulan, kaya tanong ko nga sa'yo, hindi ka sumasagot kung tuloy ba eh. Kasi maulan eh.
Ano ba? Kailangan niyang tokwa?
Hindi na, putang ina. Ito ka pa. Madumi yan.
Gusto niyo ba tokwa?
Pwede akong bumili. Kung gusto nyo.
Eh, sabi ni Barge, siya naman bahala sa tokwa eh. <laughs>
Bumili na kayo.
Tokwa't pechay. Mayroon akong ano, ah, oyster sauce.
Oh, may scandal tayo dyan ha.
Kung luluto niyo yun.
Ay, ganda.
Scandal na naman.
Basta kayo gumala yung kinuha kayo.
May lamsi. Kanin.
Ayun na. Ayos na na.
Oh.
Pinersonal ko na siya para di makita sa buhok ko.
Yan ang ating sisig.
Para sa ito.
Happy birthday to you.
Mamaya si Kit naman.
Happy birthday to you.
Ah, sige na naman.
Hindi, tapos next week, birthday ni Lee, handa ulit siya.
Happy birthday to you.
Nalaglag eh. <laughs>
Ayan ang aming sisig.
Hindi.
Pag paghahanda niyo ako,
Pag natuloy yung ano, pansit mo.
Sisig na may ano, soup.
Tama, tama.
Tuloy mo yung pansit mo.
pag na cancel na yun.
Kainan na tayo, kainan.
Ano?
Kainan na.
Napahiya si Danny.
Kainan na tayo.
Kaibigan ko, pinapahiya mo. Napahiya siya sa kausap. Baka di na mag-deliver yun dito.
Kainan na.
Uy, kumain na kayo.
Sarap ang kainan namin. Dalawang birthday dito, dalawang birthday.
Cook na? Tampo na? Sino ko tayo?
Birthday. Ayan, birthday.
Hello.
Meron ko mag maglandi.
Ay, si Boss K, birthday.
Susunod na magbe-birthday sa atin, si Danny na. Na, Dan?
December pa.
December.
Oh, yung tao.
<laughs> Ay, terrorista.
Happy birthday to you.
Ano yan?
Happy birthday to you.
Ha? Sir?
Charles, may dalaw ka.
Richard.
Tingnan mo yung ginagawa kong hostage.
Hostage o hostage?
Ayan ang aming sisig na pinasarap.
Hmm, sabaw dan.
Ayun o. Wow. Sarap, sarap.
Hmm, sabaw, sabaw.
Ayan, pinaano, sabaw ng nilaga kanina.
Hmm. Lasa yan.
Sarap, sarap.
Kuha na. Nan.
Sige, sige. Kain na tayo, mga idols dyan.